Swerte na lang talaga yung mga wifey na magkaroon ng asawang lalaki na napakasipag, sweet, mapagmahal, hindi manloloko. At itong asawa ko ay sobrang proud talaga ako dito. Ito palang hinahanda niya ay aming breakfast nung Mother's Day po ito. Nagtaka ako bakit merong tunog ng blender. Yan pala, nag-prepare siya ng breakfast namin at ganyan yan siya pag hindi siya busy. <laughs> Swerte, 'di ba? At yun na nga, kumain na kami ng kanyang preparation.
Small bam bam.
Thank you, Daddy, sa napakasarap na breakfast at healthy breakfast.
Ako po.
Yung mga bata, masaya
Ikaw small.
Bam Bam.
kaming kumakain ng kanya pong
Good morning, Bram Bram.
Happy Mother's Day, Mommy.
na-prepare. At
You like that.
Kaya nga, ano sasabihin mo kay Mami?
bawat isa ay nagsasalita ng about Mother's Day at salamat sa Panginoon dahil
Happy Father's
Yun lang?
I love you.
napakaswerte ko sa mga anak ko. Mga anak ko na
Happy Mother's Day, Mommy. You're the best mom ever.
makulit pero ayan, mga mahal ko talaga yan.
Kabang.
<laughs> Okay naman sila at masipag mag-aral. Kaya mga swerte na rin talaga ako dahil matataas yung mga grades ng mga anak ko, 'di ba?
Kidat lang ko.
Thank you, Daddy, for the breakfast.
Ano pa bang hihilingin mo? Hindi mo na kailangan pang magsobrang payaman. Ang importante ay healthy ang inyong mga anak. At yun na nga, happy wife, happy life!